What's up guys, sa video na ito ay inyong mapanood ang top 10 best point guard ng NBA, pero bago tayo tumuloy huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Ang pinakamahusay na point guard sa kasaysayan ng NBA ay si Magic Johnson. Ang taong ito ay isa sa mga pinakamahuhusay na manlalaro na naglaro sa NBA, ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang karera ay naputol dahil sa HIV. Si Johnson ay isa sa pinakamatalino na playmaker sa kasaysayan, ang kanyang laro ay kahanga-hanga. Nag-average siya ng 19.5 points, 7.2 rebounds, 11.2 assists all-time high, at 1.9 steals kada laro, na may player efficiency rating na 24.2, pangalawa sa pinakamataas sa mga point guard. Si Magic ay isang tatlong beses na MVP, tatlong beses na Finals MVP, at limang beses na NBA Champion. Ang pangalawa sa ating listahan ay si Oscar Robertson, ang point guard na may pinakamaraming puntos sa kasaysayan ng NBA, na may 26,710, pangatlo sa rebounds 7,804 at ikapito sa assists 9,887. Sa kanyang kapanahunan si Oscar Robertson ang pinakamagaling na point guard. Sa katunayan nagtala siya ng 181 triple-double sa kanyang karera. Nag-average si Robertson ng 25.7 puntos, 7.5 rebounds, at 9.5 assists bawat laro, na may player efficiency rating na 23.2. Number 3 ay ang pinakamahusay na 3-point shooter sa NBA history, walang iba kundi si Stephen Curry. Tama, pinag-uusapan natin si Stephen Curry na siyang player na may pinakamaraming 3-pointers sa kasaysayan ng NBA, 3,270 at madaragdagan pa dahil sa kasalukuyan siya ay naglalaro pa sa NBA. Ang laro ni Curry ay hindi lamang tungkol sa mga 3-pointer, gayunpaman, dahil mayroon siyang career average na 24.5 puntos, 4.7 rebounds, 6.5 assists, at 1.6 steals bawat laro, na may player efficiency rating na 23.9. Ang Baby-Faced Assassin ay may apat na championship ring at dalawang beses na itong pinangalan ng MVP. Si Curry ay isa sa mga pinaka nangingibabaw na manlalaro ng kasalukuyang henerasyon. Pang-apat na pinamagaling na point guard ay si John Stockton. Pagdating sa dimes, si John Stockton ang hari. Ang taong ito ay maaaring magbigay ng mga tulong ng nakapikit, palagi niyang makukuha ang pinakamahusay na pasa upang makagawa ng mga puntos. Pinangunahan ni Stockton ang NBA sa mga assist kada laro sa 9 na sunod na season. Oo, tama ang nabasa mo, kaya hindi nakakagulat na siya ang all-time na nangunguna sa mga assist, 15,806. Kung hindi iyon sapat, si Stockton din ang manlalaro na may pinakamaraming steals sa kasaysayan ng NBA, 3,206 na Ang maalamat na point guard na ito ay may player efficiency rating na 21.8. Si Russell Westbrook ang panglima sa ating listahan, ang manlalaro na may pinakamaraming triple-double sa kasaysayan ng NBA, na may 198. Nangangahulugan ito na si Westbrook ay isang versatile player na may kakayahang umiskor, tumulong, at humawak ng mga rebound sa isang natatanging paraan. Sa kanyang karera, nag-average siya ng 22.5 points, 7.4 rebounds, all-time leader sa mga point guard, 7.7 assists, at 1.6 steals kada laro. Ang The Brody ay pangalawa sa kabuoang puntos sa mga point guard, 23,990 sa kasalukuyan, at pangalawa sa rebounds, 7,822. Pang-anim sa ating listahan ay si Chris Paul. Malaki ang naging epekto ni Chris Paul sa NBA mula noong una niyang season dahil siya ay tinanghal na Rookie of the Year noong 2005-06. Si Chris Paul ay 37 taong gulang na at siya ay isang mahusay na manlalaro. Sa kanyang karera, mayroon siyang mga average na 18.0 puntos, 4.5 rebound, 9.5 assist, at 2.1 steals bawat laro. Si Chris Paul ang point guard na may pinakamataas na player efficiency rating sa lahat ng panahon, na may 24.5, ay pangatlo sa mga assist na may 11,194 sa kasalukuyan, pangatlo sa steals 2,491, at pang-apat sa mga puntos 21,276. Si Jerry West ang pangpito sa ating listahan. Siya ay isang icon ng NBA at siya ay naaalala bilang isang mahusay na point guard sa kanyang henerasyon. Naglaro si West ng 14 na season sa NBA, lahat kasama ang Los Angeles Lakers, nagtala ng 27 puntos, 5.8 rebounds, at 6.7 assists bawat laro. Si Jason Kidd ang pangwalo sa ating listahan. Siya ay naging Rookie of the Year, 5-time Assists Champion, 10 times All-Star, 9-time All-Defensive, at NBA Champion. Ang taga San Francisco ay may 19 na taong NBA career, kaya hindi nakakagulat na siya ang point guard na may pinakamaraming rebound sa kasaysayan ng liga, 8,402, at pangalawa sa pinakamaraming assist, 11,842, at steals 2,559. Nagtala ang The Engine ng 107 triple-double sa kanyang karera sa NBA. Si Gary Payton ang pangsyam sa ating listahan at siya ay isang kompletong manlalaro na namumukod tangi sa parehong offense at defense. Naglaro siya ng 1,335 laro sa NBA na may average na 16.3 puntos, 3.9 rebound, 6.7 assist, at 1.8 steals bawat laro na may 18.9 player efficiency rating. Sa mga point guard, pangatlo si Payton sa kabuoang puntos 21,813, pang-apat sa steals 2,406, 45, at pang-anim sa rebounds, 5,269. Ang pang-sampo ay si Isaiah Thomas, pinuno ng Bad Boys ng Detroit Pistons. Tiyak, si Isaiah Thomas ay maaaring maging isang kasuklam-suklam na manlalaro sa court, ngunit walang sino man ang makakaila na siya ay napakatalino. Sa kabuuan ng kanyang 13 taong karera sa NBA, si Thomas ay nag-average ng 19.2 puntos, 3.6 rebounds, 9.3 assists, at 1.9 steals bawat laro. Sa mga point guard, si Isaiah Thomas ay ikawalong all-time sa mga puntos na naitala, 18,822, assists 9,061, at steals 1,861. Bilang karagdagan, si Thomas ay dalawang beses naging NBA champion at pinangalan ng Finals MVP sa isang pagkakataon.